Plano na din ng Bureau of Customs o BOC na imbestigahan ang mga luxury cars na hawak ng pamilya Discaya. Ayon kay BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, dapat matiyak na nagbayad ng buwis sa mga Discaya sa mga sasakyan na hawak nila, lalo na ang mga sasakyan na galing pa sa ibang bansa. Titignan rin nila umano ang mga dokumento nito at kung dumaan ba talaga sa customs ang mga imported luxury cars. Sa ngayon ay naghahanda muna ang ahensya sa mga gagawing hakbangin at mga dokumentong kailangan dahil nasa loob ng isang private property ang mga sasakyan. Tinitiyak rin nila na gagalangin ang karapatan ng pamilya Discaya.
Obligasyon naman ng pamahalaan through the BOC na tingnan kung yung mga sasakyan na yan ay nagbayad ng tamang buwis. Yun lang naman ang interest natin dyan, eh, no? Kung yung mga na-display nasa social media naman kasi yan, kung talagang may pinagbayaran na tamang buwis yung mga sasakyan na yun, kung nagbayad naman, walang problema.